Ang dami naming nakain ngayong araw na to. Pero, lahat ay wala kaming binayaran kasi Sunday.
Chicken nuggets. Thank you, McDo.
Ito na po ang aming na-redeem, tatlong treats. Yan. Hello everyone, ito po, kinakain na po namin yung aming na-redeem na point sa Caltex Go.
<laughs>
So, nakalibre na naman po kami at sa McDo naman po this time. Ang dami naming nakain ngayong araw na to. Pero, lahat ay wala kaming binayaran kasi redeem lang namin yan.
Chicken nuggets. Thank you, McDo.
Thank you, Caltex Go. So, it is chicken nuggets. Yung 6 pieces na chicken nuggets from McDo. Masarap siya.
Bali, amin na rin yung na-redeem ay 3 sets.
Oo, ang dami naming na-redeem. Bali, ang na-redeem namin, 3 orders. Ito. Yan. Wow! Bali, 8 pieces na ganito. Aba, sulit na sulit ang my birthday. Ayun. Sarap na sarap yung my birthday doon sa likod.
Happy birthday to you.
Kasama ng baby AA.
Happy birthday to you.
Mainit-init pa.
Kaya ni Iyang init, kaya kaya niya. Ang bagal ang takbo namin, kami po ay kumakain. <laughs>
Oo. Yummy ba, AA? You want more? <laughs> Kuya, yummy ba, kuya?
Opo.
Opo. Opo.
Busog yan.
Yan po ang patunay na marami po kaming na-redeem. Ayun.
<laughs> Wait lang.
Kumukuha na po ulit kami ng panibago. O, open mo, kuya. There are 6 pieces. Ayan.
Yung sa Jollibee.
Wow! Yung sa Jollibee ay puro peach mango pie.
Puro Pati daliri mo naman eh.
Siyam na peach mango pie.
Isang sundae.
Tapos, isang mini sundae.
Kuya, pengi kami. Wait lang.
Ayan guys, busog na po kami. Ikaw, Daddy, busog ka na?
Busog pa. Mamaya uli.
Ha? Kami po ay pumunta ng Jollibee. Dumating po kami 4 p.m. Ang kinain po namin ay tigigisang C1. Tapos, nag-take out po kami ng Jolly Hotdog. At saka yung aming mga na-redeem na peach mango pie. May spaghetti pa po pala kami. Siyempre, dumaan po kami ng McDo. At kinakain na namin ngayon.